Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan guys, nalipat ko naman dito yung mga plants natin. Kasi yung garden ko, ano, dyan oh, yung garden ko. Ayan, ano pa, ang kalat guys. Dyan dati yung garden ko, diba? Tapos, naalala nyo yung sinabi ko nung nakaraan na yung bubong sa ano ko sa garden, sira na, kaya pinalitan namin ng yero. Ayan guys. Pero hindi pa natapos guys. Ayan. Kaya dito muna sa ano namin, sa balcony namin yung mga plants ko. Ayan sila. Hindi ko naman namalayan guys. Ang dami na pala nila guys. Oh, <laughs> ayan. Ayan oh, ang dami na pala nila. May paparating pa ako guys, isang box. Ayan, ang dami na pala nila guys. Ayan. Excited na ako maano sila, ma-arrange. Ayan oh. May ano pa nga pa guys, oh, hindi ko pa natanim yung iba, yung last unboxing natin. Ayan oh, hindi ko pa natanim sila. Kasi nabutan ako ng ano dito sa amin. Dumating yung manggagawa. Kaya ayan, hindi ko na sila natanim kasi wala ang space para magtanim. Kasi ano guys, oh, ayan oh, yung garden ko. Ano pa? Ang kalat-kalat pa, hindi pa tapos. Baka bukas tapos na yan guys. Ayan oh. Ayan. Gabi na guys. Kasi ano, nahihiya akong mag-vlog kanina. May ibang tao dito. <laughs> Hindi ako sanay. Yan oh, yung net ko, natanggal pa yung net ko guys. Kasi dyan banda may net kasi may ano ko dyan. Yung tanim ko ng mga house plant, ayan oh. Nilagyan ko ng net tapos natanggal. Kaya ano na, ang kalat-kalat kaya dito sa amin, <laughs> sa garden. Dito sa ano ko, sa balcony namin guys. Ayan. Update ko kayo guys ha, pag matapos na yung garden ko guys. That's all for today. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye! God bless!